Na. Ayan, wow, may ilaw na. That's very good. And kahapon ko lang binili yan. Oh, may ilaw na siya. Asa na ba? Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer, at maulan na naman tayo. Ayan na naman. Paano na naman tayo nito bukas? Ayan. Pero bahala na. Tuloy ang laban. Ganon talaga. Ano na pa naman tayo? Nalagpasan na natin ang 3 months. Pero syempre under observation pa rin. <laughs> Mahirap talaga mga ka-farmer. So ayan. Pero okay pa naman po. Kanina ay bukas sana pala may naka-schedule na ano, kaya lang nag-cancel na naman. Gawa ng, ayan, tinibag na nila oh. <laughs> Tama lang yan. Yan talaga ang tunay. Oh. Diba? At least hindi na napupunta dito yung tubig. Oh, dry na dito. Malinis na. Ayan, wow, may ilaw na. That's very good. And kahapon ko lang binili yan. Oh, may ilaw na siya. Ay, ano, salamin. May salamin akong kasama doon, yung <laughs> reading glass. Kasi itong aking salamin, wala tong near sight. Yung pang malapitan po. Ano to, nahihirapan ako. So meron akong, kasi yung ano sa Quiapo, nagpapa-progressive ako. Ang problema sa Quiapo, ay sa Quiapo, matagal pa daw. Hihintayin mo ng matagal pagka progressive na may astigmatism. So, ang ginawa, eh, sabi ko, mamili ka na lang, sir. Sabi niya, sige ka ako, yung pang far sight na lang. Kasi yun, ang ano ko, ang mas ginagamit dahil pag nagmamaneho, tapos kako may pang astigmatism kasi pag wala po, masakit talaga sa ulo, grabe. Umaatake ang migraine. Ibang klase po sa, parang gusto mong ipukpok ang ulo mo. So ayan, umulan na naman po kanina. Tuloy-tuloy. Galing pala kami kay, mamaya pala i-endingan ko yung vlog natin doon sa ano, sa binili po na kami. Actually, ginaw na namin kasi jackpot na jackpot na po kami doon sa container van na nabili namin. Ginamit ng mga Amerikano. Sa Malaysia daw yung galing. Sariwang sariwa mga farmer. So, ang punto lang is baka hindi yung unit niya Ay wala, susugal ka talaga. Pero sabi ko nga kay Bebe, binubulong ko sa kanya, Bebe, unit pa lang ka ako, panalong panalo ka na. 95,000. Plus, syempre plus ano pa, yung boom truck ay binigay na lang sa akin ni Edmond ng 9,000. Buti na lang, syempre marami tayong connection. Yung ano, may boom truck din yun si Brother Edmond. Yung nag-backhoe dito. Uy, nangangamusta, sabi niya sa akin. Sabi ko, tol, sige ka ako, di i-vlog natin yan para at least makakuha ka pa na. <laughs> Alam mo naman, makatulong din sa kanya. O sige, sabi niya, 9,000 na lang daw. So, ayun, at least po, may unit na. Pero ang kinaganda pa, si Bebe, may kaibigan din na mismong nagtrabaho sa Thermo King, which is yun mismo yung brand ng unit. Yung magpapalamig po, yun yung unit, ano, yun yung pinaka-freezer niya. Yung unit na yon, yung brand, parang aircon, ganon. Thermo King. So, yun po yung brand na yon at mismong galing doon. Kaya lang 3 phase. Pero sabi niya kaya naman daw po. Meron naman mga nakukuha na mga converter yata. So ayun naman ang kinaganda. At sariwang sariwa yung unit. Napakaganda. Sabi ko ito na yung binigay sa atin ng Diyos, bebe, wag na natin pakawalan. <laughs> Kasi yung sabi nga nung ano, no, sabi ko, sabi ni kaibigan ni Bebe, actually video call pa lang yun, nakita. Naku, sabi niya, jackpot na kayo dyan. Kuhanin nyo na. Ang ganda niyan, sabi. Kaysa magpapagawa ka, magkano, half million. Tapos may mga nakita kami, hindi kagandahan kasi maninipis nga. Yung mga van po na mga pang-delivery, no? Yun ginamit mismo ng mga Amerikano. Kaya talagang, alam mo naman, pag sinabing American standard, talagang standard po talaga. 'Di ba? Makapal. Solid na solid. Parang nasa barko, sabi ko nga eh. Ang bigat nung ano. Galing, galing. So, ayun. Eh, nag-down na kami. Sana magbago ang isip ng may-ari. Kasi gusto ng may-ari, tatluhan. Sabi nga nung ahente, boss, hindi mabibili ng tatluhan yan. Isa-isa lang ang bili niyan. Eh, wala naman bibili na tatlo kaagad. Mahihirapan tayo. Pumayag naman. Pero sabi niya, sige, wala nang discount. Kasi dapat 90 nakuha namin. So, ayun. Ayan, nag-aano sila ng... Anong oras ang ulan? Malakas. 2:30. Ayan o, kasi yung tubig po doon, hindi nakakadaan na dito. Ayan o. Yung tubig doon sa may Kinarambo. So, linagyan na muna nila ng ano, ng daanan. Tapos silipin natin, nagpapalinis ako. Tuloy ang laban bukas.
Dami ng ano, kasi sa, actually hindi ko na lang nabanggit. Sa ngayon ko lang po sasabihin. Last week nagkamali si Bebe ng lista. Human error, di mo naman masisisi, ang daming iniisip ng tao. Kahapon nagkamali na naman. Mali na naman ang date, naluto na naman ang lechon, nandun na naman sa freezer. Kaya sabi ko sana marami ang kumain kasi at least meron tayong ilalatag na pang sisig, pang ano. Makabalik man lang yung puhunan. Masakit sa dibdib, sa bulsa mga Kafarmer. So ayun, dalawa. Back to back na linggo. Sabi ko bukas, please, double check mo na. Yung parang ngayon, nadoble na naman kahapon. Buti na lang 20 kilos. Eh, sabi ko dadalawa lang ang 20 kilos dyan. Naluto na naman kahapon kanina yung 20 kilos. Di, wala na naman tayong 20 kilos. Isa pa yan sa, kaya gusto ko magkaroon ng walk-in. Kasi makukumpleto natin yung sizes na available na hindi na sinusugal yung kalagayan ng baboy na baka magkasakit, humina, di ba? Eh hindi na rin naman lumalaki. Minsan nga luminipis pa dahil nagbabago po ang ano ng ano eh. Nagbabago yung asa na ba? Ayun. Sisingit natin yung ano, flooring ng paglalagay ng walk-in fridge. Nakabili na kami. Container. Alam mo yung container van, pinutol. Tapos sa mga Amerikano gumamit, kaya panalong panalo. Kaya lang, pag tinransport dito, ang pinaka-problema na lang, sana magkasya yung boom trucks doon sa tulay, makakapasok naman siguro, no? Mabigat yun eh. Isipin mo yung container, pinutol. Siguro 2 meters by makakapal-kapal din eh, maano din eh. Kasya ng mga andon. Ilang baboy. Ang taas pa. Habagat na naman mga Kafarmer. So ayan. Ah, kinalat na nila yung mga ano, ayan oh, mga tambak. Oh, naglagay na rin po sila dito. Putik ito. Malapit na tayo. Kunti na lang. Mga 2 linggo na lang to. Maano na natin. Kung tuloy-tuloy po ang trabaho, ano. Kasi kagaya niya, no? Ano na naman tayo, hahabagat na naman. Si Ferdy ay humagip lang ng kaunti. Buti na lang at hindi na dumaan ng Pilipinas. At didiretso na daw siya ng China at kakain daw ng ano? Ano ba gusto niyang kainin? <laughs> Gusto niyang kumain ng Peking duck daw. Ayan, Peking duck. Sabi doon na lang sa China. <laughs> Malakas-lakas pa naman.
Kaya lang ayoko din naman dahil yung pamangkin ko inaandun sa China ngayon, nag-aaral. Napili po siya sa ano, si Ocean. Yung pamangkin ko pong half French ay nasa Shanghai ngayon dahil nagpalit estudyante ba. So ayun. <clears throat> Puro ibang lahi din daw kasama, wala naman daw siyang Chinese na kasama doon sa school. So okay na din. Matalino kasi yun, kaya isa sa mga napili na palit estudyante. Meron din naman mga Chinese na nasa France naman ngayon. Ganun po. Yan. Sabi ko nga, bebe, ano gusto mo pumunta ng Shanghai? Di kailangan ng visa, 2 weeks. <laughs> Iyayaya kasi si Ate Timmy. Sabi niya, pupunta kami ng November. Kita-kita tayo doon. Mura lang pala ang ticket. Tingin siya. Alam mo naman yan, pagkalakwatsahan, nabubuhay ang dugo. <laughs> Pag wala sa mood, yayain mo lang maglakwatsa. Eh, magaganahan na yan mga Kafarmer. Mawawala na yung kanyang topak. <laughs> Niyaya mo na. Hindi ako kasi talaga tamad ako eh. Pero nai-enjoy ko din naman. Kaya lang alam mo na. Eh, ito pa si Saysay oh, naglinis na. Sipag oh. Naglinis na sila. Buti na isipan tibagin yung ano doon, papaya, ano?
Pinano ko na kayo nila
Oo. Kailangan talaga eh. Hindi ito, yung tubig kasi dumidiretso dito. Oh, nailagay na din yung ilaw. Maliwanag kaya ito sa gabi? Inano ko na lang, isahan na lang. Hindi na yung paisa-isa, isa na lang, ganyan. Kasi oh, tingnan niyo oh, ang hirap lagyan ng switch. Naghanap pa ako ng maliit nito. Para lang dumikit yan. Okay na. Ito yun oh. Pili natin eh, fly high. Butterfly. Oh, ayan. Ang si exi na ng damit mo na yan, Chi. Bakit hindi mo papalitan? Ready na ba tayo bukas? Ayan.
Ba, updated na ba to? Di pa naman yata. Updated na to, Sai? Updated na to? Marami pa ata na hindi pa updated to, no? Ah, okay. Kasi yan, bobolahin na po sa linggo. Yung mga gusto pang sumali, last chance na po ito. Baka sa susunod by November na uli. Para medyo mapasabik naman natin. Oh, ayun. At least nakairang raffle din tayo. 8 o 9. Rami-rami din. May nakapagwalis na pa sila. Ang daming dahon, no? Ah, daming dahon. Sarap sana i-compose yun. Kaya lang, may makukuha na ba tayong tae ng kalabaw?
Doon dito sa mga kulungan mo, kuya?
Hindi, tae ng kalabaw. Hindi, dyan sa labas. Kung isasako natin. Mga may mga kalabaw.
Ano, kuya?
Tapos ikukulong natin. Maganda sana yon. Ah, tae ng kalabaw sa ilalim. Patong mo yung mga damo ay mga dahon na bulok. Yung winalis nyo. Siguro mga layer-layer yun. Tapos sandwich mo na naman ng kahit konting tae ng kalabaw na naman. Tapos ano mo na naman.
Ano, kuya? Maraming kalabaw. Dos.
Ganda sana yan. Tapos lalagyan mo daw ng urea para mabilis mabulok ba. Yan, nag-aayos na pala sila dito sa gilid. Ayan. Bah, mama, bit-bit-bit si Nia, makapayong. Ito, ano na lang ito, graba. Yan, gagrabahan natin yan para yung mga sasakyan makakaatras naman ng maayos. Ayan. Ay, grabe po talaga ngayon tag-ulan. Medyo pasensya na po kayo at pinipilit natin na makapag ano ng konti. Kaya lang talagang pumuputik mga ka-farmer. Ayan oh, pumuputik. Sana magtuloy-tuloy yung kainan para at least eh hindi masayang yung mga bagay. Wala namang <laughs> masasayang pala. <laughs> Ano naman, ibig sabihin pagka nagtuloy-tuloy po yung kainan natin eh mapapaganda pa natin ang paunti-unti itong ating lugar dito. Kasi syempre mahirap naman magpapaganda ka para, di ba? I mean, ganun talaga ang nagbi-business. Dapat pag may ginastos ka, bumabalik. Although sabihin mo na, yun na nga lang ang pinaka kahit talo ka, at least gumanda yung lugar mo. Pero mas maganda sana kung, di ba, bumabalik talaga. Kinaganda naman, wala kang upa. Kasi pagka may upa, mabigat din po ah. Kailangan, obligado ka talagang ano.
Ayan na, ready na naman tayo mga ka-farmer. Ito na naman ang ating pinagmamalaki na napakasarap na pangpaganang kumain. <laughs> Ayan, bawal po ito sa mga ano, mga bawal nang kumain ng marami. <laughs> So, ayan. Pero ano naman, yung kahit meat lang po, eh, okay lang naman yun. Kunyari, hindi kayo nagra-rice, pwede rin naman po siya. Pwede siya sa soup. At kahit saang ulam, pwedeng pwede siya. So, ayan. Ka-farmers chili garlic with crab paste, mga ka-farmer. Ito, masarap. So, ayan, marami pong salamat. Awa ng Diyos, tuloy-tuloy pa rin naman po ang pinapaship natin. Pasampu-sampu, pa ilang-ilang piraso, no? Minsan, meron namang isang tao, 10. Isang shipment, 10 piraso. So, ayun. Thank you, thank you po. At nagre-repeat sila. Marami po ang nag-repeat na ng order. Pangatlo, pang-apat na beses ng order. So, nakakatuwa. Ibig sabihin, eh, nahanap-hanap na nila sa kanilang hapagkainan. <laughs> Kasi yung mga una nakatikim po niyan pala, ayan, ay mataas, marami pong sili. Ngayon, nagbaba kami ng sili. Eh kahit si Romel, sabi niya, sarap, sabi niya gano'n. Oh, sarap daw, nakalahati daw nila kaagad kasi. <laughs> Sabi ko nga, kung munti yung sili, eh, pero masarap talaga, mga farming. Tamang-tama lang. Pwede mong ilagay sa kanin. Talagang ano, hindi kayong parang iiyak o papawisan ng gusto. Hindi. Swabeng swabe. Pakape-kape na lang sila. Okay na. Tapos na naman ang araw. Bukas may trabaho. Sabi ko nga kay Bebe, ano, hatiin mo na muna at kulang ang manpower sa construction. Para matapos na yan. Pero magdala ng uniform kasi just in case marami ang pumunta, eh, standby, 'di ba? Ayos. Ang ganda ng ano dito, container van. Hindi siya magiging istorbo sa parking. Magiging parking natin kasi hanggang dyan lang siya, oh. Dyan lang po siya. Tapos doon lang, parang ganun lang. So, tamang-tama. Hindi siya magiging istorbo. Ayos.
Tiningnan ko na kanina, sabi ko ayos pala. Galing kasi 197 inches. Tapos 177 inch by 177 inches yung kanyang floor area. Tapos yung taas naman, kayang-kaya yung tao. Oh, Jomar, kakatapos lang yan mag luto din sa kusina. Sabi ko nga pagka tumigil sa construction, mukhang ang front runner ay si Jomar dahil siya ang ano eh, siya ang nasa kusina eh. Siya ang nagluluto na po ng sarsa, pati yung mga chili garlic, siya din po nagpi-prepare. Pero syempre kasama din namin. So ayan, si Bebe nakaalalay din po. Oh, naka ano naman, alam niya na, kabisado niya na po yung trabaho sa kusina, kaya <laughs> safe na safe na ito. Tsaka ano yun, tawagin din ni Papa Yam. Runner to eh. So taga-sundo pa. Kaya ano na to. <laughs> Safe. Itong mangga, sayang, ayoko na pong paputol yan dahil ano eh, syempre bubunga. Ititrim na lang natin yan para hindi naman maging istorbo yung kanyang mga sanga. Nagwalis na po sila ng napakaraming dahon. Ilang araw lang po. Pero ngayon paubos na, patapos na po yung ano, may mga bagong dahon na yan. So parang ang bilis niya po nag ano ngayon, ano, nagpalit. Yan, mga bagong dahon na po yan nakikita ninyo. Ganun pala, pagka once na namumulaklak pala siya, yung akasya, naglalagas din ng dahon. Oh, ang susunod niya na lagas ay sometime March and February na, mga ka-farmer. So mga ganun, mga March, April, mga ganun po. Dalawang beses pala to ah. Ganun pala yon. Tapos may kasama ng mga bunga na malalaglag. Tinitingnan ko yung boom truck. Mukhang tatamaan yung mga sanga oh. Magpuputol tayo. Tatamaan po ng ano, mabigat yung ano eh, yung nag-down na po kami. Nag-iwan na ako ng 15,000 eh. Sabi ko kukunin na ngayon kung kailangan na po ng pera ng amo mo, ibibigay na namin ng full payment kasi ito kailangan pa po munang sementohan yung paglalapagan ng ano, syempre paanohin din po natin dito, patitigas-tigasin din para sigurado tayo na yung hindi mahirapan yung ano. Pero sabi naman ni Edmond, pinakita ko yung picture, ayan tol ka ako, ay kayang-kaya yan, sabi niya. Ito nga oh, pison. <laughs> Nakasakay. <laughs> Tibay niyan ka ako. <laughs> So, ayun. <clears throat> Kaya daw ng 20,000, hindi, 20 tons yata ang maximum na ano ng truck. Ayun, parang ganun, may sinasabi siya, bigat eh. Hindi lang naman 2,000, 2 tons lang kayang bitbitin, di ba? So, parang 20 tons yata. Ano, 10,000. 10,000 kilos. So, 10 tons ang hanggat 10 tons po ang kayang bitbitin nung ano, tama. So, okay. Sahod day na pala. Kasi yung sahod nila ng Sabado Linggo hinihiwalay kasi iba po yun kasi syempre yung dito sa kainan may mga tip pa, may ano, so nakahiwalay. Si Bebe naman ang nagpapasahod yan. Bukas daw gagawin na rin yung ano, sabi ni Papa yan pala. Yung ito, tatapusin na yung ano, tapos sabi ko, linisin ng maigi yung kabila at nakakahiya yung mga ano, mag-iwan ng bakas. Mga basura o yung mga ano, naglagay kami ng pinto dyan. Gawa ng, syempre, importante din po na may pinto. Syempre, minsan baka mamaya may mga magtatapon ng basura o mga ano sa kabila. Eh, mas mabilis na pong umikot. Tapos man mga alagang nakakatawid, eh at least na andyan mabubugaw na kaagad. Yun naman mga farmer ang ano. Yan, sabi ko lagyan nyo na ng pinto. Kaysa iikot pa tayo o tatalon. Ito, papatuloy na ni Papa yan. May cyclone wire na tayo dito. May mga ano naman. Kasi ito, kakaya anuhin pa yan. Ipapalitadahan pa ito. Tapos lalagyan ng ganito. Yung ito, yan, yan, yan. Farmer. Tapos hahatakan na ng ano, cyclone. Itong tibay nito. <laughs> Hindi nila na-anticipate yung ano, yung pagkahila. Eh sa ano, nasobrahan. Kaya nahirapan silang mag dikit ba. Kasi inipit pa pala nila yan eh. Oh. Ayan, okay na. At least po mga ka-farmer, yan po yung ating update. It's been a productive day today. Ang dami naming napuntahan. Oh. Makakain kami sa ano. <laughs> Kaya lang hindi na ako nag-vlog. <laughs> Nahiya na ako. Little Chinatown. Ayan. Sarap din. Yung kikiam nila masarap. Tapos yung Yang Chow fried rice masarap din. Panalo. Panalo. Dami palang manok na kailangan maikulong ito pagka tayo ay nag ano dito, tanim sa kabila. Papakatay na natin. Ito mga darag to eh. Nakakatawid daw kasi eh.
Latagan ko kaya ng net doon sa ano, sina Chichi nasa ano. Pakain pa pala ako ng kalapate. So ayan ha, hanggang dito na lang po mga farmer. Maraming maraming salamat. So ayan, abangan ninyo. Balak nating i-vlog kung paano isakay yung ano sa boom truck. Sabi ko sasama ako. Puntahan na din lang namin para at least malayo-layo din sa Porac. Tapat ng Halong, Barangay Halong. Ayun. Yung place nung container van, ano, container, walk-in container. So ayun. Nasa ano naman, malayo-layo, Porac. Nasa isip ko, Floridablanca. <laughs> Ang tagal namin nagkukwentuhan ni Bebe. Florida yung nasa isip ko. Porac pala yung bihira. Layo pala. Porac, Pampanga, tsaka ano, Florida. So, ayun. Pero parang mas maganda mag NLEX yata ah. Mas maganda mag NLEX papunta doon. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.